Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. 2016, nang maupong presidente si Rodrigo Roa Duterte, ay dito na nagsimulang lumayo ang Pilipinas sa dati nitong nakaugalian ng kasangga na Estados Unidos. Mas pinili ni Duterte ang makipag-alyansa sa mga Intsik kesa mga Amerikano. Kahit mismo si Donald Trump na presidente noon ng Estados Unidos ay kumbinsidong nawala ng Pilipinas sa Amerika at lumipat na sa China.
America has grown weak, and so weak that the Philippines have broken with decades of pro-American foreign policy to instead leave for the orbit of China and Russia. You saw that yesterday.
Isa sa mga napuna at nakita ng mga tao na kasakasama palagi ng presidente ay ang lalaking nagngangalang Michael Yang. Sabi ng iba, itong si Michael Yang ay economic advisor ni Duterte. Pero sa isang interview noon ay kanya naman itong pinasinungalingan dahil hindi raw ito pwede dahil si Michael Yang ay isang Chinese national.
So, hindi po ninyo siya naging Presidential Advisor on Economic Affairs, Mr. President?
Cannot be because he's a Chinese.
Matagal na umanong kakilala ni Duterte si Michael Yang sa Davao na halos 20 taon na itong pabalik-balik doon. Hindi basta-basta ang negosyong hawak ni Michael Yang. At sa pagpasok ni Duterte sa pwesto ay mas lalo itong dumami di umano. Nadagdag pa dito ang negosyo niya sa Pogo, real estate, construction at medical supplies. Dahil sa patuloy na ugnayan ni Duterte sa negosyanteng ito, ay nagsilabasan ang iba't ibang akusasyon patungkol sa pagkatao ni Michael Yang. Ayon sa dating pulis na si Eduardo Acierto na tumistigo laban kay Duterte, si Michael Yang daw ay sangkot sa ipinagbabawal na bato, pero pinagtatakpan lang daw ito.
Before pa ng eleksyon ng 2016, lumabas yung nireport na sa akin si Michael Yang. Ang report nga sa akin is involved sa illegal drugs. So, naghanap ako ng information kung paano ko mababvalidate. Ang report nga sa akin is involved siya doon sa Davao laboratory na labas namin. So nag-backtrack ako doon sa information na hawak namin before. Fortunately, meron ako nakuha isang tao na merong involvement doon din sa may alam doon sa Davao. So kinausap namin siya, kinausap ko siya.
Pinakitaan namin siya ng mga litrato, yung gallery, yung ibang litrato ng Chinese. Tinanong namin siya kung meron siya makikilala. Naituro niya si Michael Yang. Pero ang sabi niya noon is, "Yan sir, yan si alias Dragon," sabi niya. Sabi ko, "Bakit alias Dragon?" "Sir, may tatong dragon yan sa likod eh." Hindi naman sila naimbestigahan. Sila Michael Yang, ako ang niimbestigahan ngayon.
Ayon naman sa PNP noong panahon ni Duterte, wala daw silang makitang koneksyon na si Michael Yang ay may kinalaman sa ipinagbabawal na bisyo.
Nagkaroon na ng pahayag na ito nga ay wala namang kaugnayan yung naturang tao sa illegal drugs. Otherwise, nagkaroon na ng investigation at napabilang na ito sa listahan ng mga personalidad na involved sa illegal drugs. So ngayon ay lumalabas na wala naman, cleared naman.
This is based on PNP's own investigation, sir. Kasi ang alam ko, Palace lang yung nag-investigate eh.
Tama yun. Lahat naman ng ito ay atin namang may kaugnayan naman tayo. Yung ating statement ng Palasyo at ng PNP ay iisa naman.
Binanatan din ni PRRD si Eduardo Acierto at ipinagtanggol si Michael Yang.
Huwag kayong maniwala nitong, lalo na ito si Acierto. Ito nga yung tanungin ko kayang military pati police, bakit buhay pa yung You are a nila Acierto. Kasi alam ko na, sabi niya, hindi ko raw binigyan ng importansya. Alam ko siya na nakikidnap ng mga Chinese, pati yung Koreano na pinatay doon sa Crame, siya yon. Itong Acierto na to. He was the guy na nag-import ng AK-47, 1,000 something pieces. Tapos, dineliver niya sa New People's Army. Pulis itong to.
Ngayong wala na si PRRD sa posisyon, ay paisa-isa nang binibira ang mga dati nitong kaalyado na para sa iba ay talagang sangkot sa kung anumang mga paratang nila noon. Sadyang hindi lang talaga siya siguro noon magalaw dahil sa padrino niya ang nakaupo sa Malacanang. Pero ngayon, si Michael Yang ay inimbitahan sa Kongreso na dumalo sa kanilang hearing dahil dawit ang isang warehouse sa Mexico, Pampanga sa kalakaran ng ipinagbabawal na bato.
3 bilyong piso na halaga ng bawal na bisyo ang nasamsam ng mga otoridad sa nasabing warehouse na kung saan yun daw ay pagmamay-ari ng Empire 999 na siya namang kumpanya ni Michael Yang. Ayon kay Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers, ang kumpanya raw na di umano pagmamay-ari ni Michael Yang ay ino-operate ng mga Intsik na may mga bogos na kumpanya na nag-ooperate dito sa Pilipinas noong kasagsagan ng pamumuno ni PRRD. Kung noon ay walang nakita na iligal ang ombudsman para idiin ang mga tao na nasa likod ng Pharmally na kumpanya noong kasagsagan ng COVID-19, ngayong wala na sa pwesto si Duterte, ay mayroon na silang nakita kung saan ay kinasuhan na ng graft si dating DOH Secretary Francisco Duque III.
Winarak na ninyo kami. Winarak na ninyo ang dangal ng DOH.
Klinaro din ni Ace Barbers na wala pa silang direktang inaakusahan sa ngayon patungkol sa iligal na bisyo, kundi gusto lang daw nilang malaman kung bakit nasasangkot ang warehouse na pagmamay-ari ni Michael Yang sa nasabat na iligal na bato na nagkakahalaga ng 3 bilyong piso. Maliban pa dyan, ay nababahala rin si Ace Barbers sa mga aktibidad na ginagawa ng mga Intsik dito sa Pilipinas na para sa kanya ay usapin na rin ng pangseguridad ng ating nasyon.
Nang sa ganun ay magbigay linaw dito sa usapin tungkol sa kanyang pagkaka-link dito sa kumpanya na kung saan ay siya ang nagmamay-ari ng warehouse na kung saan i-deliver itong 3.6 billion shabu na galing sa Subic. So yun ho ang aming direksyon, imbitahan siya. Hindi ho dahil not as a suspect, but of course to shed light dito sa usapin ng kanyang pagkaka-involve. No? Ang gusto lamang po naming malaman kasi dito, doon sa mga dokumentong nakita namin na kung saan itong kumpanyang Empire 999 ay shareholder o meron ding pagmamayari sa iba pang kumpanya na kung saan marami pong mga Chinese names that are involved and apparently are owners of this same corporation. So gusto namin makita, mukhang intertwined eh, mukhang dikit-dikit. At gusto natin malaman kung ano yung nasa likod nitong pagmamayari nitong mga kumpanyang ito.
Hanap mo ba ay pressure washer na hindi na kailangan ng kuryente? Malakas na! Wala pang bayarin pagdating sa konsumo ng kuryente. Ang dali lang nitong ikabit sa hose. May adjustment pa kung gaano kalakas ang buga ng tubig na gusto mo. Mainam itong gamitin para sa iyong garden at panghugas ng iyong mga sasakyan. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Kung totoo nga itong mga hinala at nalaman ng otoridad patungkol kay Michael Yang, naniniwala ka bang hindi ito noon na amoy man lang ni PRRD?
Totoo kaya ang alegasyon na kanila lang itong pinagtakpan? Ikaw, naniniwala ka bang sangkot si Michael Yang sa mga iligal na aktibidades?
Kasi si Michael Yang daw eh. Negosyante ito, adre. Hindi naman ito sabihin mo na nagtatapon ito ng pera. May contact ito sa China na malalaking korporasyon at siya ang nagpagador, so made their entry here.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.